Very good si Milo, oh. Kumakain ng malunggay. Very good. Gamot yan. Very good. Galing. Very good. Ang Milo namin. Kumakain ng malunggay. Very good. <laughs> Sarap na sarap eh. Ang sarap, Milo. Sarap na sarap sa Milo sa mga ano eh, oh. Malunggay oh. Very good. Ang dami na niya naubos. Gamot kasi yan sa kanila eh. Very good naman. Ang Milo namin, kumakain ng malunggay. Hindi ko naubos na niya.
Yung pusa din nakain niya.
Ayaw ng pusa eh. Pinabigyan ko eh.
Ay, na. Sorry, sorry.
Ubos niya nga eh. Oh. Very good.
Papakamatay ka ba?